May lumang alamat sa bayan ng Santa Lucia. Tuwing sasapit ang ikatlong Biyernes ng buwan, isang nilalang na tinatawag nilang ang bisita ang gumagala. Wala itong malinaw na anyo, ngunit sabi ng matatanda, lumalapit lamang ito sa mga bahay na may bukas na bintana sa disoras ng gabi. Hindi ito kumakatok, hindi rin ito pumapasok agad. Naghintay lang siya hanggang makita mo siya. At kapag nagtagpo ang inyong mga mata, kasunod nun ay pagkawala mo kinabukasan. Nagbakasyon sa Santa Lucia sina Ana, Jonas at Mariel para bisitahin ang kanilang lola. Matagal na nilang hindi nakikita ang probinsya at para sa kanila, isa lang itong simpleng break mula sa Maynila. Pero bago matulog sa unang gabi, binalaan sila ng kanilang lola. Huwag na huwag ninyong iiwanang bukas ang bintana kapag malapit na maghating gabi. Lalo na kung may marinig kayong mga yabag sa labas at isang tinig na tatawag sa pangalan ninyo. Mga bandang alas onse, habang naglalaro sila ng baraha sa sala, biglang nawalan ng kuryente. Tahimik ang paligid maliban sa kuliglig. Ngunit ilang sandali lang, narinig nilang may mabagal na yabag sa labas ng bahay, paikot-ikot, parang sinusukat ang distansya. Lumapit si Jonas sa bintana para sumilip, pero wala siyang nakita. Bago niya maisara ang bintana, may narinig siyang mahina ngunit malinaw na tinig mula sa dilim. "Jonas, papasukin mo ako."
Kinabukasan, maputla si Jonas at hindi makain. Paulit-ulit lang niyang sinasabi, "Siguro kapitbahay lang iyon, siguro nagbibiro lang." Pero si Ana at Mariel napansin ang kakaiba. Tuwing titingin sila kay Jonas, para bang laging may aninong nakatayo sa likuran niya. Minsan, sa gilid ng kanyang mata, nakikita niya ang isang matangkad na figura na nakayuko, pero kapag nilingon, wala namang tao. Nagpasya silang tatlo na matulog ng maaga at isara ang lahat ng bintana. Pero pagsapit ng alas dose, muling nawala ang kuryente. Sa katahimikan, narinig nila ang mabagal na pagkaluskos sa labas ng bahay papunta sa bintana ni Jonas. Sunod na narinig nila ang boses, mas malapit, mas malamig. "Jonas, bukas na ang bintana mo." Nagising si Ana at nakita nga niyang nakabukas ang bintana ng pinsan niya kahit kanina lang ay sinarado na nila ito. At sa labas, may nakatayong nilalang na sobrang payat, mahaba ang leeg, at ang mukha'y walang mata. Tanging isang malaking ngiti lamang ang meron. Bago pa man maisara ni Ana ang bintana, pumasok sa loob ang mahahabang kamay ng nilalang at hinila si Jonas palabas. Walang sigaw na lumabas sa bibig ni Jonas, para bang wala na siyang boses. Si Mariel ay napasigaw at nagtago sa ilalim ng mesa, habang si Ana ay nagtangkang humabol palabas, ngunit nang tumingin siya sa bakuran, wala ng tao. Tanging mga yabag lang na papalayo at kasunod nun, katahimikan. Kinabukasan, naghahanap ang mga pulis pero walang nakitang bakas ni Jonas. Kinagabihan, habang nakahiga sina Ana at Mariel, muling nag-brown out. At mula sa dilim sa labas, narinig nila ang pamilyar na boses. "Mariel, ako ito, si Jonas, papasukin mo ako."
Pero alam ni Mariel na hindi na iyon ang kanilang pinsan. Kasi ang boses, kahit pa pamilyar, may kasamang kakaibang tunog. Parang dalawang tao ang sabay na nagsasalita mula sa iisang bibig. Pagkatapos ng gabing iyon, parehong nawala sina Ana at Mariel. Ang lola nila iniwan na ang bahay at lumipat sa Maynila. Pero ayon sa mga bagong nakatira sa lumang bahay, minsan daw tuwing ikatlong Biyernes ng buwan, may tatlong tinig na maririnig mula sa dilim at isa-isa nitong tatawagin ang pangalan mo.